Uh, shout out sa inyong lahat mga kamasa. Ngayong araw, i-share ko sa inyo yung aking ulam. Ito yung isda. Uh, lulutuin ko to siya ng sarsyado. Ay, una kong gawin dito is linisin ko muna siya ng kunting harina, asin, suka, at saka, oh tama nga, asin at saka <laughs> suka, nakalim. Nablangko si CHONA. So ayan yung aking uh, hasa-hasa. Gawin natin sarsyadong isda. So ngayon mga kamasa, iyan yung tubig ko, nilalagyan ko ng tubig to sa planggana. Tapos lalagyan ko siya ng asin. Ayan. Yan ang paraan ko sa paglilinis ko ng aking isda.
Kailangan mo talaga makuha yung indemnity mo kasi ano, pangalan nito,
Yan ang pag, ano, paglilinis ko ng isda ko. At saka suka.
right mo yun. Kaya si, ano, si Mar, turuan din natin yan si Mar na makakuha.
Yan. Tapos isasawsaw ko yan yung, dyan yung aking isda.
Aanuhin ko si, ano, hindi, pa, magpapakuha ako kay Kuya Mar, papa, babayaran ko, papasign ko sa kay Kuya Mar.
Ayan, harina. Alam mo, alam nyo guys, para mawala yung amoy ng ating, ay yung malansang isda. Tapos, um, imimix ko siya. Ganyan.
Hindi yun, kailangan may form na binibi.
Tapos, ihuhulog ko dyan yung aking isda na wala nang bituka, wala nang hasang.
Pipill upan mo yun eh.
At dyan sa loob, igaganyan-ganyan natin yan. Oh. Yan. Ibabad natin ng mga three minutes, saka natin siya i-rinse.
Oo nga, pero may, pero mayroon pa tayong mayroon ano doon, fill upan.
So, yan ang aking paraan sa aking paglilinis ng aking isda pag ako'y nagluluto, para wala siyang amoy.
Kasi si, ano, si Kuya Mar, nagkukuha yun, nagpapa, nagpapagawa yun ng ano, nagkukuha siya ng indemnity.
So, ayan, abangan nyo yung aking recipe mamaya, yung finished product ko, yung sarsyadong isda.
May kapit talaga yung amo mo, mabilis talaga
So, so ito na mga kamasa yung aking isda, malinis na siya, ayan. Kanina binabad ko siya sa suka, asin at saka harina. So ito, hindi na yan malansa. Oh, hindi na. Malansa pa man siya. Malansa naman siya pero hindi na masyado. Kasi yung isda malansa naman talaga. So ayan. So ngayon ipiprepare ko na para lulutuin ko na. Iprito ko muna siya ng half cook bago ko siya timplahin ng uh, sinasabi kong sarsyado.
Straightforward.
So ayan mga kamasa, pupunasan nyo ng tissue para yung tubig matanggal. Mag-dry-dry siya konti. Tapos ngayon lalagyan ko siya ng konting asin. Yan. At black pepper para i-marinate ko siya bago ko iprito. Tapos lagyan natin ng konting harina.
Hindi lang niya masabi.
Yan. Yan siya mga kamasa. Yan aking simpleng recipe sa aking sarsyado. Alam nyo ba ang purpose nito? Bakit ko nilagyan ng harina? Para hindi siya puputok at hindi siya masyado mangangamoy. Ayan. Okay, so magpapainit tayo ng mantika. Ipiprito na natin. O, diba? Madali lang naman itong ating recipe.
Ngayon mga kamasa, pinainit ko na yung aking mantika. Ang pagprito natin sa isda is uh, saglitan lang. Hindi yung lutong-luto talaga. Kasi yung kanyang uh, lasa or yung juice, juice niya, juicy niya, <laughs> mawawala pag na-overcook natin. Iba yung prito ng sarsyado, iba yung pritong kakainin. Ngayon mga kamasa, mainit na yung aking mantika. So, ipiprito ko na yung aking isda. Ayan. Hindi yan siya mangangamoy kasi may harina. Yan ang purpose, nilagyan ko ng harina. Ayan, okay na siya. Tapos babaliktarin na natin. Ayan. So mga kamasa, ayan, naprito ko na yung aking isda. Tapos na. Tapos ngayon, ay lulutuin ko na siya sa kanyang sauce. So ito, lalagyan ko ng maliit na bell pepper at saka mayroong green chili ako. Pero buo yan siya ilalagay ko. Kasi yung kasama namin hindi kumakain ng sili. O, tapos meron akong apat na ano, uh, bawang. Babalatan ko yan mamaya. Tapos may isang Knorr chicken cubes. Hindi ako gagamit ng asin kasi yung isda ko may asin na po yan. At saka luya, hiwain ko ng manipis at saka dalawang sibuyas. Nasasarapan kasi ako sa sarsyado kong isda kung maraming sibuyas. So yan ang aking ingredients. At saka lalagyan natin ng toyo. So yan ang aking recipe na i-share sa inyo today. Kanina mga kamasa, walang carrots. Naisipan ko lagyan ko ng carrots para maganda naman yung aking sarsyado. So ayan yung aking mga sangkap. So ngayon ay magpiprito na tayo. Kamasa, yung mantika na gagamitin ko dito sa pagluluto ko ay yung ginamit ko kanina pagprito sa isda. Kasi nandito yung lasa ng aking isda. Ngayon mainit na yung ating uh, mantika. Ilalagay natin yung luya. Luya at saka bawang pagsama, pagsabayin natin para uh, maalis yung malansa ng ating isda. Ngayon, nag-brown na yung ating luya at saka bawang. Ilalagay ko na yung aking sibuyas. Ayan. Tapos ilagay ko na itong chili green para magisa-gisa din. Yung sibuyas ko, hindi ko naman yan kailangan ipa-brown. Kailangan, ano lang siya, yung half cook lang siya. Gusto ko kasi sa sarsyado kong isda is maraming sibuyas. Tapos ilagay ko na itong aking red bell pepper, pampabango.
Isusunod ko na rin yung aking carrot. Kasi itong recipe ko guys, tinatawag kong sarsyado, hindi naman to siya ano, iskabitsi. Iba naman yung iskabitsi. Ayan siya mga kamasa, yung aking recipe. Yung aking mga ingredients, i-mix-mix lang natin. Ngayon mga kamasa, lalagyan na natin ng tubig. Kalahati lang, kasi yung kalahati dyan is lalagyan ko siya ng cornstarch para pampalapot ko. So ayan, i-mix-mix natin. Tapos ngayon, lalagyan ko ng konting toyo. Ayan. Mga dalawang kutsara lang na toyo. Mag-brown-brown lang siya konti. Ayan. Tapos itong Knorr chicken cubes, lalagyan ko para masarap. Yan ang nagpapasarap sa aking uh, sarsyado. Wala to siyang itlog. Iba naman yung sarsyadong isda na may itlog. Ito sarsyado lang. Yan, ini-mix natin. Kulong-kulo na siya. Tapos mag, yung kalahating tubig kanina, lalagyan ko yun isang kalahating kutsaritang cornstarch. Cornstarch para pampalapot. Ito mga kamasa yung aking cornstarch. Pampalapot natin. Tapos ibubuhos ko na. Ayan, lalapot na yan siya mga kamasa. Yan ang aking sarsyadong isda. Ayan na mga kamasa yung aking sauce. <laughs> Nabaliktad yung sandok ko. Parang malapot siya masyado. Ah, dadagdagan natin ng konting tubig. Kanina, hindi ko na pinakita sa inyo, dinagdagan ko ng isang kutsaritang cornstarch kasi parang hindi siya malapot. Ngayon, nasobrahan naman. So, pag nagluto kayo nito, kayo na bahala ang magtansya, maggawa ng uh, ano, sauce nyo para dyan nyo ilagay yung isda. Kasi sa akin, ako lang naman ang nag-estimate. At saka yung pagtimpla nito, uh, kayo nang bahala sa, ano, sa panlasa nyo. Sundin nyo yung panlasa nyo, wag yung panlasa ko. Pinakita ko lang sa inyo yung recipe ng aking sarsyadong isda. So, ayan. Pwede na natin ilagay yung aking uh, isda. Ayan. Ilalagay na natin. Ito ay madali lang lutuin. Mga four minutes lang to. three to four minutes lang. Kasi ano naman yan eh. Luto na yung isda natin. Ilulublob lang natin sa sauce. So, ayan. Ayan yung aking uh, sarsyadong isda.
three minutes to four minutes lang yan siya. Tapos hinaan na natin yung apoy para hindi matuyo yung ating sauce. So mamaya yung sauce ng isda, yung lasa ng isda, magmi-mix na yan sila yung sauce. Bakit nababaliktad yung sandok ko? <laughs> So yan mga kamasa, yung aking simpleng recipe na sinishare sa inyo ngayon. O, di ba? Yan. So ayan na mga kamasa, luto na yung aking sarsyadong isda. Ito ay simpleng recipe. O, tingnan nyo. Ayan ang aking masarap na masarap na sarsyado. So ayan, tapos na tayo nagluluto. Thank you for watching mga kamasa. At sana'y nagustuhan nyo ang aking simpleng recipe na binahagi ngayon sa inyo. Um, abangan nyo pa ang susunod ko mga simpleng recipe na ibahagi sa inyo. Paalam na po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.